Subalit nagtataka po kami. Bilyon-bilyon ang ginagastos ng pamahalaan. Subalit, tuwing aani po kami, hindi naman po namin maramdaman yung mga ipinamamahagi ng pamahalaan. Bagamat nariyan po lahat, nakikita naman po namin, tuwing aani na lang po kami, ang presyo ng palay, andun po talaga yung pagdurusa namin. Kaya po yung konting naiipon namin, nawawala pa po dahil nadudukot po namin, imbis na madagdagan siya, eh nadudukot po talaga. Paano po yung pag-aaral ng aming mga anak? Bagamat kumakain po kami ng tatlong beses sa isang araw, eh hindi naman po sapat yung aming kinikita. Sana po, sa pamamagitan ng hearing po na ito, mawakasan po sana ang aming paghihirap. Tulad na lang po yung mga kalsada sa aming bukirin, hindi po madaan ng kalabaw man nababalaho pa. Samantalang ginugugol pala natin eh, bilyon-bilyon sa mga infrastruktura na wawala naman. Kami po eh, talagang gusto nang tumigil sa aming pagsasaka. Subalit ito na po yung buhay namin. Pag tumigil po kami, paano po? Wala naman kaming pupuntahang iba, kundi itong magbungkal lang ng lupa. Wala po talaga kaming kaalam, kundi itong pagtatanim ng palay o paggawa ng ating mga pagkain. Sana po sa ganitong pagkakataon, tulad po yung R A eleven two oh three po na yan, yan po ang sadyang nagpahirap sa amin. Mulat sapul po yan, talagang dinamdam po namin yan. Halos marami na pong mga kasamahan naming mga anak hindi na po nakapag-aral. Siya na po ang tumutulong sa magulang upang magsaka. Subalit, andun pa rin ang paghihirap. Kaya umaalis din po yung bata na amin pong sanang katuwang sa pagsasaka. Wala na rin po, umaalis na rin. Dahil nga sa sobrang hirap namin, sobrang hirap ng mga magulang. Kaya sana po, yung tulad nabanggit po kanina ni Speaker, na magbibigay na naman po ng ayuda na halagang pitong libo. Eh, nangyayari po para kaming pulubi. Yung ayuda hindi naman po talagang sapat para kami umahon. Ang mahalaga po sa amin talaga ay yung presyo lang ng palay, yung amin pong produkto. Mabigyan lang po sana ng halaga yung hirap namin. Isipin lang po natin yung otso hanggang sampung piso kada kilo. Eh namumuhunan na po kami ng katorse hanggang kinse pesos kada kilo. Sa sobrang mahal po ng fertilizer, sa sobrang mahal po ng mga inputs, ng mga pestisidyo, hindi po talaga masusulit. Nangungutang po kami. Ang tubo po kada buwan, three percent kada buwan.
Hindi naman po namin pwedeng asahan ng asahan itong mga lending conduits ng mga pamahalaan. Napakahirap pong umutang dito. Ang dami pong hinahanap na kung ano-anong dokumento na para po kami makautang. Sana po luwagan ito. At sana kung talagang magpapautang, huwag naman po sanang ganun kahigpit. Wala na po. Ito na lang po talaga yung aming buhay. Kaya nananawagan po ako sa inyo, mga kasapian po nitong chamber po na ito, sa inyo po mga mambabatas. Nasa inyo po ang aming buhay. Kapag ka isa hanggang dalawang taon at ganito pa po ang aming buhay, wala na po. Lulubay na po talaga kami. Mapupunta na po sa mga kung kani-kanino lang ang aming mga lupain. Sana po, pakiusap lang po sa inyo, Mister Speaker, sana po, magsabatas tayo na para naman umunlad ang buhay namin. Yung pong sinasabi nilang floor price, sana po, matupad na po ito. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga mambabatas. Maraming salamat po.
M- Mister Chair, may I?
Ye- Yes, please, uh, Honorable Speaker Oji.
Uh, unang-una po ay humingi kami ng paumanhin. Uh, sa kagustuhan lamang po ng ating uh, gobyerno na matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga farmers. Pero hindi po nang- nangangahulugan na mababa po ang aming pagtingin sa inyo. Mataas po ang respeto namin sa inyo. Kung wala po yung masisipag natin farmers, hindi ho mabab- hindi mabubuhay ang ating bansang Pilipinas. Kayo po yung nagsasakripisyo. Ano man po ang inyong kay ang inyo pong sama ng in- inyong dinadala na bigat ng inyong kalooban, nandyan pa rin po kayo nagtsatsaga at nagsasakripisyo para po sa ating kababayan. Kaya sa amin pong lalawigan, tinuturing po namin kayo bilang mga magulang namin dahil kayo po yung nagpapakain sa amin. Kaya mabuhay po kayo. At uh, hayaan niyo po, gagawin po namin ang lahat para matiyak na ang kapakanan ng bawat farmers dito po sa ating bansa ay talagang maproteksyonan natin, hindi lamang po sa larangan ng mga programa na inahatid ng ating Department of Agriculture, kundi lalong-lalo na na mapataas natin at maging maganda at maging maginhawa ang buhay ng bawat ng magsasaka. Uh, yun lamang po, Mister Chair. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po, Mister Speaker, uh, Sir Danilo. Um, makakaasa po kayo, tulad po ng nabanggit po ni Speaker Bojie. Uh, kami po ay sa kasalukuyan ay um, kaisa ng uh, Department of Agriculture na inaayos po natin yung R A eleven two zero three na ang hangarin po talaga namin dito ay matulungan po kayo, maging masaya po kayo na nagtatanim. At bukod po doon, gusto po namin ay kumikita po kayo. At gusto po namin ay ang pinakaunang konsiderasyon po natin dito ay atin po maprotektahan ang lahat po ng rice farmers uh, para may laban po tayo. So makakaasa po kayo, Sir Danilo. Um, siguro po mabibigyan namin ng linaw po ito sa mga darating pong panahon. Uh, inaasahan po namin, ito ay priority po ni Speaker Bojie ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Junior na uunahin po natin ito. Number, House Bill number one po ay ang pag-amyenda po sa Rice Tariffication Law. Maraming salamat po, Sir Danny.
Mister Chair.
Yes, uh, the Honorable uh, Tina Pancho.
Opo. Ah, opo, opo.
Briefly, ma'am, uh, we will open the floor for questioning.
Yes, yes, opo. Itatanong ko lang po kay Mister Danilo Bolos, kasi meron po tayo ngayong Executive Order number ninety-three. Ito po ba ay nakatulong po sa inyo? Kasi mula pa po ito nung September one at October six na po ngayon, halos isang buwan na po. Meron po bang naitulong ito pong executive order natin to sa ating po mga magsasaka? Salamat po.
Ah, Madam Chair, ah, hindi ko po alam kasi yung executive order na yun kung ano po yung nilalaman.
Ano po ito? Suspension po ng importation po.
Ah, sa ngayon po, hindi po namin naramdaman pa. Dahil ah, siguro po dala nga po ng mga kalamidad, yung pag-ulan-ulan. So, na, nahihila po talaga, pagka ramdam naman po namin bilang magsasaka, sa panahon po ng mga kalamidad na ganito, nahihila po talaga pababa ang presyo ng palay dahil po yung mga storm damage po. Ganun po. Pero yung pong pagtaas, hindi po namin ganong naramdaman. Nung nag-araw-araw po ng konti, mga dalawa, tatlong araw, mula po sa sampung piso kada kilo, naging onse dose po siya. Dala po talaga ng, ano, ng panahon, pagka ganito pong panahon ng tag-ulan. Sa ganun po nahihila presyo. Thank you po, Mister Chair.
Maraming salamat po. Yes. Um, so bubuksan na po natin, ano? We'll open the floor for questions. And of course, we, the minority is always the priority. We will now recognize the Honorable uh, Antonio Tinio, our Deputy Minority Leader.
Uh, Mister Chair, while uh, Ton- uh, Cong Tonchi is preparing uh, his uh, notes, we'll just recognize the other members who are present. Just to give you time, uh, Tonchi, huh? I'd like to recognize our Vice Chairpersons of the Committee on Ways and Means, Attorney Agatha Paula Cruz, the venerable and uh, very handsome Vice Chairman Hol- Jules Ledesma, Um, Ginoong uh, Arnan Panaligan, ang kagalang-galang po na Imelda Quibranza Dimaporo, uh, sa atin pong representative galing Negros Oriental, Maria Isabel Sagarbarria, ang uh, susunod at tagapagpanday, Congressman Brian Poe, si Ginoong uh, Ferdinand uh, B one L Beltran, magandang umaga po. Ang pinakabata po nating congressman mula sa Bulacan, Congressman Salvador A. Pleyto. Ang pinakamagandang lalaki sa buong probinsya ng Rizal, Congressman uh, Emigdio Tanjuatco the third. At mula po sa first District ng Cotabato, si Doctor Edwin L. Cruzado. Magandang umaga po. Kung meron po kaming hindi na-mention pang iba, uh, sa susunod po, si Congressman uh, Dale Corvera. Magandang uh, umaga, uh, Manong. Parang si Congressman Corvera, ba- bagay din maging Panday Party List sa bigote. No? Ah. Mister Chair, we can, uh, we have a list of those who want to ask questions. Please forward your names. Uh, I think Congressman Tino has uh, been previously recognized, so he may proceed.
Uh, thank you to the chairs uh, and to the speaker. Um, well, yung uh, unang, of course, ang pangunahing uh, usapin yata rito yung proposed uh, extension of the uh, of the import ban, no? Um, nabanggit ng ating D A Secretary na uh, actually ang kailangan lang na i-import uh, sa kasalukuyang taon ay three point six million metric tons. At sinasabi niya na as of uh, August ay naabot na po. Tama po ba?
Uh, Mister Chair, uh, as of end of September, three point five million.
three point five. So meron na lang shortfall of roughly one hundred thousand uh, metric tons, more or less. Okay. At actually, nabanggit nyo, noong twenty twenty-four, may sobra pa nga, no? Kasi four point eight million metric tons yung um, in-import. Uh, okay. So, um, ngayon, ang uh, isang tanong natin ay uh, sa kabila ng uh, import ban, itong sixty-day import ban, na, nabanggit ng uh, ni Mister Bolos, yung farmer from Nueva Ecija, na actually uh, hindi pa rin nararamdaman ang epekto sa farm gate prices, no? Eh, and uh, um, may, may nabanggit pa siya. Sabi niya na generally pagka um, bagyo raw, gano'n, o may baha, in fact, bumababa ang presyo ng farm gate prices. Okay, so, uh, siguro itatanong ko sa, maybe sa P C C or sa mga ekonomista dito, generally, pagka, hindi ba pagka may sobrang supply, dapat bumababa ang presyo? No? Pero bakit generally, I mean, kahit uh, tignan natin yung uh, datos from previous years o ngayon, bakit hindi, tila hindi markado yung pagbaba ng presyo kahit pa uh, sinasabing uh, may mga panahon na sobra ang supply ng bigas? Meron po bang makakasagot mo? Maybe the P C C?
Thank you um, for the question. Uh, maaari po kasi na ang nakikitang datos ay um, mayroong iba't ibang epektong nangyayari dun sa datos na yun. Hindi lang po yung uh, pagdating ng supply. Um, kung titingnan niyo po na uh, kung ano ba talaga ang epekto ng maraming supply, ito po talaga ay dapat pagbaba ng presyo. Pero kung lalagyan niyo ng elemento ng um, market imperfections sa merkado, maaring hindi po mangyari yung pagbaba ng presyo na yun.
Uh, when you say market in- imperfections, what are you talking about?
So, um, pwede pong ang ibang uh, mangangalakal ay meron pong um, power na mag-dictate ng presyo nila. Um, isa po itong, isa lang po itong maaring source ng imperfection.
Okay, par- particularly, halimbawa, si binanggit ni Doctor Bolos, ah, ni, ni, ni uh, Ginoong Bolos, sabi niya, pag generally daw, pagka masama ang panahon, may bagyo, ay uh, bumababa ang presyo, bumabagsak ang presyo. Hindi ba dapat kabaliktaran? Uh, dapat tumaas ang presyo? Dahil